Hey tropa! Scooter Kid ulit. Tignan mo naman tong gas tank ng T M X natin. Apaka-gorgeous ng kulay. Naka-chameleon color yan at nilagyan natin ng reptile skin effect. Angas, di ba? Gusto mong malaman kung paano ko ginawa at kung ano-anong samurai paint ang ginamit natin dyan? Watch mo yung buong video, tropa, para makakuha ka ng idea. Game! At ito yung gas tank natin ng T M X mga tropa, no? Tapos ko nang applyan niya ng primer. Ginamit ko dyan, Surfacer U C H two one zero. Pero syempre, pwede ka rin gumamit ng two K oh four Epoxy Surfacer. So kung mapapansin nyo, ready na to mga tropa, no? Dahil nagliha na rin tayo. After natin magbuga ng primer, pinatuyo natin yan. Tapos nagliha tayo wet sanding number eight hundred. So ngayon, ready ready na siyang bugahan ng kulay. Ngayon, ang ibubuga natin, twenty-nine one oh nine A. Ito yung flat black mga tropa. So flat black ang gagamitin nating base ng chameleon natin. So okay na itong flat black natin. Tuyong-tuyo na to, no? So tingnan nyo mga tropa, flat na siya. Ngayon, magbubuga na tayo ng Chameleon three D paint. Gagamitin natin T five hundred. So ang gagawin natin dito mga tropa, no? two to three coats. Nang sa ganon, lumabas ng husto yung kulay ng chameleon paint natin. At ito na itsura ng chameleon paint natin na T five hundred. Tignan mo yung kulay mga tropa. Naghahalong red, purple, at gold. Tuyo na itong chameleon natin, kaya ngayon pwede na natin gawin yung reptile skin effect natin. So ulit, gagamit tayo ng laundry net. Gagawin natin, kokoberan lang natin itong gas tank natin. Basta siguraduhin nyo, no, tuyong-tuyo ang pintura bago maglagay ng laundry net. So ang gagawin, itetape lang natin yung mga dulo ng laundry net dito sa likod ng gas tank. Siguraduhin nyo na lapat na lapat. Alright, so eto na siya, no? So tingnan nyo, lapat na lapat. Dapat ganyan yung gagawin nyo mga tropa. So eto yung likuran, tinape natin yung mga dulo ng laundry net. So ngayon, papwede na tayo magbuga ng kulay. At ang gagamitin natin, candy red. Yes tropa, candy red. Ito yung brilliant red, ang code nito, Y one three eight. So candy red ang pinaka the best na gamitin dito mga tropa. Para sa top color, para magawa natin yung reptile skin effect na red. So kailangan ng pagbubuga dito mga tropa, pantay ano. Ibig sabihin wala kang mamimiss na part. Nang sa ganon hindi magputol-putol yung mga linya pag tinanggal na natin itong laundry net natin. So two to three coats pwede mga tropa, ano? Basta kailangan lang pantay. At ngayon tatanggalin na natin itong laundry net natin. Basta siguraduhin nyo mga tropa, no? Tuyong-tuyo ang pintura bago magtanggal ng laundry net. At silipin muna natin ang itsura nito bago tayo maglagay ng top coat clear. So eto na mga tropa. Ang ganda ng parang kaliskis niya, no?
Ang ganda ng effect na ginawa natin. So nakita nyo, buong buo yung mga linya, hindi siya putol-putol. Napakaangas. So ready ready na to. Magbubuga na tayo ng top coat clear. At ang gamit natin, K one K na clear mga tropa. So ang ginawa natin dito, no, nagbuga tayo, three layers, tapos pinatuyo natin maigi yan mga tropa. Nag-wet sanding tayo, number eight hundred ang ginamit natin. Tapos saka tayo nagbuga ng final coat na K one K na clear at ang application, wet application. Alright mga tropa, tapos na itong gas tank natin ng T M X. Tignan mo naman ang bangis neto tropa, apakaangas. Napakaganda ng kombinasyon na ginawa natin na kulay. So yung candy red, pinatama natin dito sa Khameleon T five hundred. O di ba tropa, nakakuha ka na naman ng ideya na pwede palang gawin o i-mix para makagawa ng design yung candy red at saka yung Khameleon na T five hundred. Alright? So sana nagustuhan mo itong vlog na to. Sana nakakuha ka ng kaunting kaalaman kung paano gumawa ng ganitong mga kulay at syempre ng ganitong design na tinatawag natin reptile skin effect. So baka dito mo lang nakita yan mga tropa. Baka po pwedeng i-like mo na yan. Share mo na din. At kung ano pa masasabi mo, i-komento mo lang mga tropa. Pag-usapan natin yan. Alright? Again, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid. Siyempre, maraming maraming salamat sa Samurai Paint Philippines. So ayan mga tropa, pwede na ulit kayo mag-D I Y. Gayahin nyo na to. <laughs> So paano? Kita-kits na naman tayo next video. Ride safe palagi. Peace!